Bakit nagtsatsaga ka sa pamimingwit ng isda? Gayong may lambat naman at malapit ang karagatan dito sa ating baryo.
Sumama ka na lang sa amin, Simeon. Tayo nang mangisda sa dagat. Doon ay hindi iilang piraso lang ang mahuhuli mo, kundi isang bulto ng mga sariwa at malalaking isda.
Maraming salamat mga kaibigan. Ngunit sapat na sa akin ang ilang piraso ng isda na nakukuha ko dito sa lawa. Ang paisa-isang pirasong huli ay magiging sapat din kapag sinamahan ng tiyaga at panalangin.
Sa isang malayong baryo, karugtong ng paanan ng bundok, isang baryong halos kinalimutan na ng kabihasnan. Naroon nakatira ang isang binatang si Simeon. Ang kanyang tahanan na munting barong-barong ay halos katabi ng isang lawa na ang tubig ay kristal at ang tabing ay luntian. Si Simeon ay isa ng ulila at mababakas sa kanyang kaanyuan ang pagiging dukha. Isang maralita, ngunit ang puso ay malinis at ang diwa ay mapagtiis. Tanging ang isang lumang bingwit ang itinuturing niyang kayamanan at kakampi sa bawat hamon ng araw-araw na buhay. Isang simpleng kawayan na may pisi sa isang dulo ang kanyang kasama sa paghahanap buhay. Ang kanilang baryo, ang baryo ng Sitio Silangan, ay pinagpala ng kalikasan, mga pananim at hindi matatawarang yaman ng dagat. Kaya't kailanman, ang kanilang baryo ay hindi nakaranas ng gutom. Simple man ang pamumuhay, ngunit sagana sa pagkaing biyaya ng kalikasan na mula sa langit. Ngunit si Simeon, kailanman ay hindi naghahangad ng yaman. Ang tanging nais niya ay ang sapat na isda upang may maihain sa sarili at kung may sobra, ay ibabahagi sa sino mang nangangailangan. Isang araw, sa kanyang pamimingwit, napansin ni Simeon ang tatlong bibe na nakatitig sa kanya. Hindi niya ito pinansin at inisip niyang napadaan lamang ang mga ito. Ngunit ilang saglit pa, ang mga bibi ay hindi umaalis sa kanyang tabi. At katakatakang hindi naman ito nagagawi sa lugar na iyon upang magtampisaw sa lawa. Kaya't dala ng kuryosidad, ay kinausap niya ang mga ito.
Mga kaibigan, tila kayo ay naligaw sa lugar na ito.
Nakatitig ang tatlong bibe kay Simeon na tila ba naiintindihan ng mga ito ang kanyang sinasabi.
Ah, marahil ay nagugutom na kayo. Heto at marami pang natira. Sa inyo na mga bulating ito. Sana'y mabusog kayo.
Habang naglalakad pa uwi, ay humuhuni pa ng isang masiglang awitin si Simeon. Ngunit maya-maya ay napahinto siya ng pag-awit at paglalakad nang mapuna niya na nasa likuran niya ang tatlong bibe at tila siya ay sinusundan ng mga ito. Pansamantala siyang huminto at nakiramdam. Nilingon niya ang tatlong bibe na noon ay nakatingin pa rin pala sa kanya. Nang magpatuloy siya sa paglalakad, ay naglakad rin ang mga ito at nanatiling nakasunod sa kanya hanggang sa siya ay makauwi.
Ha? Andito rin kayo? Wala ba kayong bahay? At sino nagmamay-ari sa inyo?
Nakatitig lang ang tatlong bibe kay Simeon at tila ba naghihintay ng anumang pagkain na ibibigay nito sa kanila. At maya-maya ay nauna pa ang mga ito na pumasok sa kanyang bakuran. Napakamot na lamang ng ulo si Simeon at sinundan ang mga pumasok na bibe.
Marahil na ay naligaw kayo. Kung nais nyo, ay dito muna kayo pansamantala sa aking tahanan. At hihintayin natin ang tunay na nagmamay-ari sa inyo. Pero sa ngayon, ako na ang pansamantala ninyong tagapag-alaga.
Pinakain ni Simeon ang mga munting bibe. At simula noon, ay itinuring niya ang mga ito na parang tunay niyang mga alaga. Dumaan ang panahon, lumaki na ang tatlong bibe. Ngunit sa mga panahong iyon ay walang naghanap at walang makapagsabi kung sino ang nagmamay-ari ng mga ito. Kung kaya't namalagi na ito sa pangangalaga ni Simeon. At sa pagdaan ng mahabang panahon, ay napamahal na ang mga ito sa kanya.
Mula nang dumating kayo, ay naging masaya at buhay na buhay ang paligid. Ang iingay nyo kasi.
Para kay Simeon, ang tatlong bibe ay itinuturing niya ng mga kaibigan. Ngunit para sa mga ilang mga mamamayan ng baryo, ay walang saysay na alagaan pa ang mga ito sa mas mahaba pang panahon.
Ano ang silbi sa'yo ng mga bibing iyan? Hindi nangingitlog. Ang dapat ay ibenta mo na mga iyan sa pamilihang bayan upang magkaroon ng saysay ang matagal mong pag-aalaga.
Nagkakamali kayo, Ka Berto. Ang mga bibing ito ay aking mga kaibigan. Masaya ang puso kong inaalagaan ang mga bibing ito. At kailanman ay hindi ko sila ibebenta anino man.
Tila may isip na laging nakasunod ang tatlong bibe saan man magtungo si Simeon. Sa pangunguha ng panggatong sa gubat, sa pangunguha ng gulay sa bakuran, at kahit sa pamimingwit ng isda sa lawa na siyang pinakapaborito nilang gawin. Dahil dito, ito ang oras ng kanilang pagtatampisaw sa tubig.
Mga kaibigan, huwag kayong paparoon sa maputik na bahagi ng lawa. Lubhang mapanganib at baka kayo ay mapahamak.
Tila may isip na sinusunod ng mga bibe ang sinasabi ni Simeon. Ang maputik na bahagi ng lawa ay sinasabing mapanganib. Tila ito ay isang kumunoy na humihigop ng mga buhay ng sino mang mapapadpad dito. Ayon sa matandang kasabihan, ang kumunoy na bahagi ng lawa ay tila ba may sumpa. Ang sino mang mapapadpad dito ay hindi na makakabalik pa kailanman. Kaya't noon pa man ay walang nagtatangka na lapitan ang bahaging iyon ng lawa. Ito ay lubos na ipinagbabawal. Lumipas pa ang mga panahon at sa hindi inaasahang pagkakataon ay dumating ang tagtuyot. Ang mga pananim sa bukirin ay halos hindi na napapakinabangan. At ang lupang tuyo ay hindi na kaya pang tumubo kahit ang damo.
Anong sumpa ito? Paano na tayo kung walang palay at mga gulay na aanihin? Hanggang kailan matatapos ang ganitong pangyayari?
Tanging ang patak ng ulan lamang ang pag-asa nating mga magsasaka upang maibalik ang sigla ng lupa. Ngunit mukhang hindi mangyayari. Kahit isang patak ng ulan ay waring ipinagkakait ng mga ulap.
Sa gitna ng pag-uusap ng mga magsasaka at ilang kinauukulan, ay humahangos ang isang lalaki na kinilalang si Pilo na isang mangingisda. At tila may nais itong ibalita.
Kapitan!
Pilo, tila humahangos ka. May nangyari ba?
Kapitan! Ang karagatan, hindi ninyo na naisin pang makita dahil sa sitwasyon nito ngayon. Ang mga isda ay nangamatay at inaanod ang mga ito sa pampang.
Ano? Anong sumpa ito?
Ang mga mangingisda ng karagatan ay iisa ang hinaing. Walang huling isda, kahit isa. At lumipas ang ilang araw, linggo at buwan. Iisa ang nararanasan ng mga mamamayan. Labis na gutom at hirap. Maging si Simeon ay nasa parehong sitwasyon. Dahil maging ang lawa ng sityo silangan ay walang mahuling isda. Bago pa tumilaok ang manok sa umaga, ay naroon na si Simeon upang iumang ang kanyang bingwit sa gilid ng lawa. Matyagang nag-aabang kung may kakagat na isda.
Hi! Ilang oras na akong nakabantay sa bingwit na ito, ngunit wala pa ring huli.
Kaya't siya ay uuwing bigo.
Tayo na mga kaibigan. Hindi man ngayon ang swerte, marahil bukas ay pagpapalain din.
Isang araw ay may isang mangangalakal na nagpakita ng interes sa mga alagang bibe ni Simeon. At nais nitong bayaran ang mga bibe sa sapat na halaga. Ngunit tumanggi si Simeon.
Hindi ko pinagbibili ang aking mga kaibigan.
Ano? Tinatanggihan mo ang alok ko gayong nasa panahon ngayon ng krisis ang bayang ito. Hindi mo batid ang oportunidad na iniaalok ko, Ginoo. Ang kabayaran para sa tatlong bibing yan ay makakasapat upang maitawid mo ang isang linggong gutom.
Ang aking mga kaibigan ay walang katumbas na halaga. Hindi mababayaran ng pilak o ginto ang kasiyahan ng aking puso. Makakaalis ka na.
Isa-isang hinaplos ni Simeon ang mga bibe. Para sa kanya, ang mga bibeng ito ang pinakamahalagang bagay na mayroon siya ngayon. At dumaan man ang pinakamahirap na bahagi ng kanyang buhay, ay mananatiling mayaman siya sa pagmamahal ng mga ito. Kinaumagahan ay kailangan na namang sumubok ni Simeon upang makahuli ng isda sa lawa.
Kahit isang isda lang, Panginoon. Isang isda na makakapawi ng aking gutom.
Hindi pa man siya nakakalapit sa lawa ay nakasalubong niya ang ilang mangingisda. Hinahamak siya ng mga ito dahil sa kanyang marubdob na pagbabakasakali na may maiuwing isda na mula sa lawa.
Kung ang lawak ng karagatan ay walang maialok na isda, lalo pa ang maliit na lawa. Ano at nagsasayang ka ng oras sa pamimingwit, Simeon, kung magkakaroon man ng isda? Mauuna kaming mga mangingisda ng dagat kaysa sa isang hamak na mamimingwit sa lawa.
Pero tingnan mo, Simeon. Ilang beses man kaming magpabalik-balik sa dagat, ngunit ang aming lambat ay nananatiling walang laman.
Marahil dahil sa sobrang init ng panahon kung kaya't hindi umaahon ng mga isda.
Ah! Ang tatlong bibe na laging nakabuntot sa iyo. Bakit hindi mo na lamang silang gawing ulam upang makaraos ang iyong gutom sa loob ng ilang araw? Hangga't wala pang isda, ang mga bibing iyan ay maaaring gawing pantawid gutom.
Napamaang na lamang si Simeon sa mga sinabi ng mga mangingisda at sakay tinuloy ang pagpunta sa lawa. Iniumang niya ang kanyang bingwit sa gilid ng lawa at kasabay nito ay isa-isang lumusong ang tatlong bibe sa tubig. Hindi na bago kay Simeon ang ginagawang pagtatampisaw ng kanyang mga kaibigan sa tubig habang siya ay namimingwit. Kaya't hinayaan niya na lamang ang mga ito. Lumipas ang ilang minuto, napansin ni Simeon na lumiliit na sa kanyang paningin ang tatlong bibe. Kaya't nahinuha niya na napapalayo na ang mga ito. Kaya't pumalakpak siya at tinawag ang kanyang mga kaibigan. Ngunit sa halip na bumalik ang mga ito, ang tatlong bibe ay lalo pang lumangoy palayo. Kinabahan si Simeon dahil ang kanyang mga kaibigan ay papalayo ng papalayo, patungo sa isang bahagi ng lawa na matagal nang iniiwasan ng mga mangingisda. Sa lugar na maputik at tila kumunoy. Pagdating doon ng tatlong bibe ay nangyari ang isang himala dahil mabilis na nakabalik ang tatlo na may kanya-kanyang bitbit na malalaking isda. Kinuha iyon ni Simeon at inilagay sa timbang lagayan. Ngunit sa kanyang pagkagulat, ay muling lumangoy papalayo ang tatlong bibe at nagbalik na may bitbit na namang naglalakihang mga isda.
Tila isang himala ang inyong ginagawa. Saang sulok ng lawang ito nanggagaling ang mga biyaya?
Mula sa gilid ng lawa ay nakakita si Simeon ng isang maliit na bangka. Pinangahasan niyang kunin ito at ginamit upang masundan ang kanyang mga kaibigang bibe. Nang sa wakas ay makarating siya sa kinaroroonan ng mga ito, ay nandilat ang kanyang mga mata sa isang himalang nasaksihan. Ang putik ay tila naging maningning na kristal, at ang tila kumunoy ay tila naging tubig ng walang hanggang pag-asa. At mula sa malinaw at malakristal na tubig dito, ay mababanaag ang napakaraming isda.
Sunod-sunod at sabay-sabay ang tatlong bibe sa pagsisid at pagkuha ng mga naglalakihang isda sa malakristal na tubig. At maya-maya, ang bangkang kinaroroonan ni Simeon ay napuno ng biyaya.
Panginoon, bathala ng lupain at tubig. Maraming salamat po.
Ang mga isda ay ipinamahagi ni Simeon sa kanyang mga kababaryo. At nang kulang pa, ay muli silang bumalik sa kinatatakutang bahagi ng lawa at muling napuno ang bangka. At ang lahat ay nabahaginan.
Diyos na mahabagin, Simeon, ang kumunoy sa bahaging iyon ng lawa ay labis na mapanganib.
Ngunit ang kumunoy na iyon, ang siyang magsasalba sa isang malaking pagsubok na dinaranas ng bayang ito.
Hindi man makapaniwala ang lahat, ay labis-labis ang pasasalamat ng taong bayan kay Simeon. At si Simeon ay labis-labis ang pasasalamat sa Diyos at sa kanyang mga kaibigang bibe. Mula sa di kalayuan ay ang tunay na nagmamay-ari sa tatlong bibe.
Pinagpala ang aking mga alagang bibe at sa tulad mo na may mabuting puso, sila ay nagtiwala. Nawa ay alagaan mo pa rin sila at ituring ng marangal. At kasabay ng labis mong pagpapahalaga ay ang pagbabalik nila sa iyo ng walang katumbas na pagpapala.
Simula noon ay lagi nang namamahagi ng biyaya ng lawa si Simeon sa tulong ng tatlong bibe. At nalampasan ng taga-baryo ang dumaang taggutom. Nalampasan ng mga mamamayan ang isang napakalaking dagok ng kanilang buhay. Kadalasan, ang pagmamahal sa mga nilalang na may buhay ay may karampatang pagpapala. Kapag pinahahalagahan natin ang mga buhay na nasa ating paligid, mararanasan natin ang kakaibang hiwaga na ibinabalik sa atin ng mga ito sa iba't ibang anyo ng biyaya. Hindi man ngayon, hindi man agaran, ngunit mangyayari ang pagpapala sa pagdating ng tamang oras. Hanggang dito na lamang at nawa ay may natutunan tayong mahalagang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.